Ayun guys, punta kami dun sa kwan. Yan o, sa tabing ilog. Bali, titignan namin yung kwan, yung pagtataniman namin ng gulay. Bali, pe-prepare namin siya. Pre-prepare ko siya ngayon. Tapos mga bukas siguro taniman namin. Dito lang guys, oh, yung kwan. Ito kasi tataniman ng kwan, ng palay. Tapos dito. Hindi, dito oh. Dito yung kwan naman namin. Dito, lilinisan namin to. Lilinisan ko to. Oh, dito banda. Taniman namin ng gulay. Bali, prepare ko muna, tanggalin ko muna itong mga kuan, yung mga ibang kuan, matataas na damo. Tapos dito pa sa kabila. Okay. Dito hindi ko nalilinisan guys. Kuan ko lang, bungkalin ko lang yung pagtatamnan ng kuan, ng gulay. Tapos yun lang ang linisan. Kasi hindi naman masyadong tumataas yung mga kuan dito guys, itong mga damo. Ito, tinambakan ko na kanina. Ayan. Para hindi pumunta doon yung kuan, tubig. Diretso na lang siya doon sa kuan, ilog. So ayan, ito yung lilinisan ko ngayon. Tapos ito, bungkalin lang. Ito, konting linis lang to guys. Tapos bungkalin ko din lang yung pagtatamnan lang ng kuan, ng gulay ang kuan, ang bubangkalin ko. Tawagin mo si Anthony. Sige na. What? Magbike ka, tawagin mo si Anthony. Jeng. So yan guys, medyo maputik na lang oh. Pero wala nang tubig na pumapasok dito. Kaya patutuyuan ko na lang muna to. Basta tanggalin ko lang muna tong mga matataas na damo. Pero patay na tong mga to. Pero tanggalin ko lang kasi para malinisan siya.
Ayun guys, medyo maputik lang talaga. Pero mamaya, anuin ko to, lagyan ko ng kanal para doon papunta yung mga tubig. Pero ngayon, tanggalin ko muna tong mga kanya, yung mga damo-damo niya na matataas. Dami. So yun guys, mabilis lang naman siyang bunutin. Madali lang siya bunutin kasi medyo maraming tubig. Hanggang dito guys. Kasi sayang din tong bakanteng lote na to guys. Bakante lang to. Kaya taniman ko na lang ng gulay. Pero ngayon, ano ko muna, linisan ko muna. Tanggalin yung mga medyo matataas na kwan, na damo. So yun guys, medyo nalinisan ko na siya ng konti. Bali palahin ko na lang siya para tumaas konti yung pagtataniman, tapos yung tubig doon lang sa baba, sa may kanal. Ito. Palahin ko lang siya guys. Kasi medyo mababa. Para may kanal siya. Kanalan ko siya dito guys. Sisimula ko dito hanggang doon, tapos dito. Tapos meron din kanal na papunta doon sa baba.
So yun guys, bali dito lang kanalan ko para kahit na maano yung tubig doon. Kahit na pumasok yung tubig doon, hindi siya umakyat dito sa taas. Kakanalan ko rin siya papunta doon sa baba guys. Yan. So yun guys, ito na yung kanal niya. Pupunta doon kasi mababa na doon. Mababa na dito. Dito na siya pupunta. Tapos dito meron din mga tubig pero ano ko dito.
Sabi Ilang ipailang ko daw sa bahay nila ito.
Pupunta na dito. Ah?
Sabi ni nanay, pailang ko daw doon sa Solano ito.
Wala tayong pagsakyan.
Oo na, ayoko.
Magtsinelas ka na kasi kuan, maraming tinik. So yun guys, mamaya kasi pupunta kami ng bayan sa kila kuan, kila nanay.
Hi guys!
Ayan.
Isama ko yung kwan ko, yung bike ko dun sa Solano.
Videoan kita.
Hindi ako.
Hindi pa naman nagbibideo.
Hi guys.
Okay na, videoan kita. Oh, okay na.
Isa lang yung bike ko. Basta yung dalawa lang. Kuwan ko lang sa lelas.
Ayun yung tsinelas mo.
Mami.
Yan guys, medyo pagod na tayo. Pero at least guys, pagka ilang araw na lang siguro yan, matuto na yan. Matutuyo na yan. Kuha na lang. Ano, pwede nang taniman ito. Bale, ang gagawin ko na lang, kahit hindi ko siya masyadong linisan. Yung pagtatamnan na lang ang lilinisan ko. Kasi hindi naman dumadami yung pan dito. Yung damo. So nito ang gagawin ko guys. Oh. Kung sakali guys, dito ko itatanim. Ito lang ang lilinisan ko.
Pa! Pa!
Oh.
Ah!
Hindi ah. So yan guys, ganyan ang gagawin ko.
Maraming tinik yan.
Ganito lang. Tapos iba na naman doon sa banda roon. Tinak, maraming tinik, maraming tinik. Alis dyan, alis na.
May bato. Tanggal ko. Hawakan ko.
Hindi na. Ito, itong mga tubig na to, matatanggal ko ilang araw lang. Kasi wala naman ang pumapasok dito na tubig. Ito, papunta na siya doon. Sa baba. May kanal na siya. Mamaya guys, pagpunta namin sa bayan, bibili ako ng kuan, ng binhi doon. Mga kuan siguro, mga talong, ganun. Talong, patola, sili, gano'n. So yan, tatanim natin dito. Yan guys. Bali, magpapakain na lang ako ng baboy, tapos pupunta kami sa bayan. Pumunta kami sa bayan, bibili na ako ng mga pangtanim. Oh, pagod. Buti na lang hindi masyadong mainit. So ngayon, magpapakain na lang ako ng baboy, tapos uwi na kami. Punta kami ng bayan guys. Hindi ko alam kung makapag-vlog ako doon. Yung baboy na. Ubos na naman itong pagkain niya. Ito dalawang mangkok guys.
Ako na. Ako.
Hindi mo alam.
Alam. Sa ay to. To.
Ito na. Kulang.
Sa pa.
Kulang ako na para mabilis.
Ah.
Hindi na yung pagtatabo ng kanyan. Yan din natin siya ng tubig. O, tara na, tara na, nak. Tara na, tara na.
Pa.
Ayan guys, uwi na kami. Tara na.
Yung bike ko nga eh.
O. Itong pala, iwan ko na dito. Hindi naman nawawala yung mga gamit namin dito guys kasi wala naman mga kwan dito, loko-loko. Pati dito siguro guys, tatamnan namin. Ganun din ang gagawin ko. Bale, bungkalin ko lang yung pagtataniman. Tapos ayun na, yun lang ang lilinisan. Ito na yung pan namin, punla. Pang dalawang araw na niya ngayon. Doon sa kabila may nag finish. Malapit na din silang magtanim. Tara na.
Pa.
Sige na, punta na doon. So yun guys, dito na lang ako sa bahay. Yan guys, hanggang dito na lang. Ingat at bless, bye bye.